Yon mga ka-fighters, puno na yung isang uh, column. Ang design pala sa ating uh, mixture dyan mga ka-fighters is four thousand P S I. Uh, three fourth pang twenty-eight days. Yun yung mixture design natin sa ating buhos dito. Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga ka-fighters. Kumusta, kumusta? Sana nasa mabuting kondisyon tayo ngayon. At welcome back to my YouTube channel. Uh, sa video ito mga ka-fighters, isi-share ko lang sa inyo. Update ko lang kayo sa aming bagong activity dito, bagong project namin. Uh, isi-share ko lang sa inyo yung natapos na naming mga accomplishment. Uh, kibali malaki pa to yung gagawin namin dito. Uh, sa ngayon, magbubuhos kami ng poste. Papakita ko sa inyo yung area dito na natapos na namin. At let's go mga ka-fighters! Yon mga ka-fighters, ito yung uh, construction site na aming ginagawa dito. Yan, kibali maya-maya magbubuhos kami ng mga poste mga ka-fighters. Ito yung natapos namin kahapon pagporma. Yan, kibali limang poste ito bubuhusan namin. Saka dito, nakapag-pile na kami ng C H B. Dahil outer to, uh, ginagamit namin C H B dito mga ka-fighters is uh, this size. Kibali, tatambakan pa namin yan hanggang doon. May backfill pa tayo. Yun, tinatapos na nila pag pile ng hollow block doon para makapag backfill na tayo. Uh, dito, maghukay pa tayo para dadaanan sa ating tie beam. Yun yung mga abang namin sa aming tie beam mga ka-fighters. Yan, ito yung bubuhusan namin mamaya. Ito yung pagporma namin. Uh, ginagamitan namin ng uh, double pipe tie rod. Hindi ko na uh, ipapakita sa inyo paano namin ginagawa pag ano yan, pagporma. Uh, baka sa sunod nating vlog, uh, isi-share ko sa inyo paano natin ipupurma yan o anong mga diskarte namin sa pagporma niyan na tuntunado at eskwalado.
Ito na area mga kapighters, kibali hanggang dito yung ano natin, pile, hollow block. Ito na area, babakpilan pa natin yan. Dahil dito hanggang dito yung flooring natin, ang ating elevation sa ating S O G. Ayan. Malalim pa to yung tatambakan natin. Yan, yun yung area, tatambakan pa natin yan dyan. Hanggang dito. Kaya papailan natin ng hollow block dyan. Dahil may poste pa tayo dito. Uh, align, naka-align doon. Saka dito na poste, yan ang abang natin na uh, para sa tie beam. Bali maghukay pa tayo dito hanggang doon. Dito na area mga kapighters, nagtubig na. Yan o. Bali nagtubig na yung ating hukay dito. Pero wala nang problema yan dahil nakapagbuhos na tayo ng pundasyon dyan. Saka nakapagporma na tayo. Ayan. Kibali mga kapighters, uh, dalawang stories lang to yung ginagawa namin. Hindi ito masyadong malaki, itong project na ito. At sa project na ito mga kapighters, uh, isa lang ako ditong uh, foreman or nagdadala sa trabaho, nagmanage sa trabaho sa company namin to na project. Yan, two stories lang to mga kapighters. Yon mga kapighters, kailangan tapusin namin pagpile yan para mabakpila na namin yan. Yan, isang patong na lang na C H B. Doon sa kanto mga kapighters, pinapahiran lang namin na yan para pagtabon sa C H B. Kasi babakpila namin yan. Uh, kailangan i-plaster natin yung ating pader bago natin i-backfill.
Yon mga fighters, umpisa na kami pagbuhos. Uh, kibali, bakit sa bako gagamitin namin. Kibali, ilagay yung halo sa bucket, uh, palahin na lang namin. Papasok sa ating kolom. Yan. Yon, umakyat na si Junior. Siya yung magpala doon. Galing sa bucket. Yan, ito yung diskarte namin. Pala na, Junior! Yon, mga kapighters, pangatlong poste na yan, yung uh, bubuhusan natin. Yan, lumipat na yung ano natin, mixer. Tsaka yung ating bako. Ayun yung ano, nabuhusan na natin yung dalawa doon sa unahan. Tirik ang araw, init. Yan, yun lang diskarte namin mga kapighters. Pagbuhos sa kolom. Ibali forty by forty yung ating poste. Yun. Ikaw ay luya-luya, Nyor.
Discarding guwapo. Yan yung discarding guwapo. Yun mga ka-fighters, tapos na yung apat na kulom. Ito na lang yan. Panglas dyan. Yun o. Na harangan sa ating backhoe. Yun na lang yun ang ating bubuhusan. Itong apat tapos na. Sobrang init ang panahon ngayon. Time check, alas dose ng tanghali mga ka-fighters. Straight time tayo ngayon dahil may binubuhusan tayong poste. Yon, yung ating mga kasamahan, mga team fighters. Ah, itong building na to mga ka-fighters is toy storage lang. Magkasing taas lang niya, no? Yung nasa tabi. Dalawang palapag, tapos may parapet tayo na one twenty doon sa taas. Yan, nagloading na naman tayo ng halo sa bucket ng ating backhoe para doon sa panglas na kolom. Ito lang diskarte natin mga ka-fighters. Alanganin kasi pag ginamitan natin ng pumpcrete, ano lang yan, two point five cubics lang yan ang volume niyan. <laughs> Bugat yor. Yan, sobra kalahati na.
Lang, last na lang na tayo nagkabutan.
Ba't sinatag mahumana? Humanagbuhos, kiring upat. Puno na. Puno na mga ka-fighters. Sige, puna.
Hop. Yun, tapos na mga ka-fighters. Yung limang kolom, tapos na pagbuhos. So, okay mga ka-fighters, tapos na natin pagbuhos yung mga poste. At tapos namin mga launa. Yun, nag-clearing na lang yung ano natin, no, mga kasamahan sa mga laglag na masa galing sa mixer at sa ating uh, backhoe. Yun, yung kalaglagan dyan mga masa, kini-clearing na lang natin. At hanggang dito na lang mga ka-fighters. Thank you for watching. At maraming maraming salamat. Bye-bye.